Kinwestiyon na sa Korte Suprema ng mga kongresista mula sa Liberal Party ang dagdag na unprogrammed appropriations na nakapaloob sa twenty twenty-four national budget. Ang paliwanag ng mga petitioner, ibabalita sa atin ni Peter Marie.
Formal nang kinwestiyon sa Korte Suprema ang ginawang pagdagdag ng Kongreso sa unprogrammed appropriation sa ilalim ng twenty twenty-four national budget. Sa petisyong inihain nina Albay Representative Edcel Lagman, Camarines Sur Representative Gabriel Bordado at Basilan Representative Mujiv Hataman, nais nilang maglabas ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order. Giit ng mga Liberal Party congressmen, nagkaroon ng disagreeing provisions ang bersyon ng Kamara at Senado sa Bicameral Conference Committee, kaya nagresulta ito upang lumobo sa four hundred forty-nine point five billion pesos ang unprogrammed appropriations. Malayo ito sa two hundred eighty-nine point one billion pesos na ipinanukala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa nooy twenty twenty-four National Expenditure Program. Sinabi ng mga petitioner na ang unprogrammed appropriations ay mistulang santuario ng mga partisan at pet project at mga proyekto na dating kasama sa program appropriations subalit inalis o pinalitan. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.